N series again, mga kabisyo, unit ni Sir John Paul ng Urdaneta kayo, sir, na? Kasama ni Sir John Paul yung kanyang airpods. Yan. Pangalawang unit na natin to nasa inyo. At meron pa nga isa dito, multicab. Sabi ko lang, sir, unahin lang muna natin tong kanilang drop side, mga kabisyo. Dito tayo sa kanilang unit, mga kabisyo. Nung pinasok sa baluarte natin, kulay white to. Siyempre, bigay namin mamaya yung before and after. Pina-change color, nagdagdag tayo ng mga accessories kagaya nitong door visor, chrome cover side mirror, bracket side mirror in stainless na rin, corner panel, grills, wiper panel, tala, plate frame, bumper, extended lang yan na meron din checkered plate sa ibabaw. Kagaya rin ng setup ng mga automatic, meron din siyang extension na stainless dito. Lower step, at yung side grill na 2-liner, 2x3 yung pinagamit ng Sir John Paul. Ilaw, mga kabisyo, clearance light, LED, 1, 2, 3, 4, 5, 5 piraso na merong corona. Tabaludo, isang bali lang, yung ordinary lang. Lahat ng bisagra, pinapalitan ng Sir John Paul. Yung sa siding niya, yan pa rin yung dati. Siyempre, niretouch na lang yung pintura. Taillight, grills, yung protection ng taillight, tubo na nakaikot dito sa ilalim, plate frame, plate light, step, mga kabisyo, channel bar na binalutan natin ng stainless. Yung taillight na kinabit natin yan, yung tatluhan, naka star design siya. Andy, hazard mo nga, para hazard mo nga, Andy. Makita natin yung ilaw or yung signal light nung mismong taillight na yan. Yung frame ng tawag dito, mudguard. <laughs> Yan, nagpahabol si Sir John Paul dito na merong stainless din yun na bracket sa ibabaw. Lalagyan lang daw nila ng mudguard pagdating doon sa kanila. Ayan yung signal nung mismong taillight, mga kabisyo. Kumukorte rin syempre yung star design nung mismong ilaw. Pati mga lock niya stainless na rin, na spring type clip, stainless na rin. At yung matting upholstery, syempre bago na rin yan. Naka-plastic pa, mga kabisyo. N-Series 4HK1, sir, tama no? 4HK1 na 6 stud, drum brake, harap at molye. Yung tala nga pala, yung ilaw, mga kabisyo, pakita ko sa inyo. Merong, syempre may remote yan na pwede silang pumili ng kulay. Gusto nila kulay blue lang. Ayan, nakakulay blue lang siya ngayon. Kulay parang sky blue. Purple. Parang green to. Pero yellow yung nasa remote. Pero para siyang berde. Yan, yung kulay pula at yung flash, automatic siyang nagra-running, mga kabisyo. Ganda rin ng gantong mga ilaw dyan sa pantala natin at plate frame natin. Three-liner bumper yung ginamit natin dyan, Andy. Pundi yung isang bumper light muna. Check mo nga, baka ground lang din. Bago sila ma-exit. Okay naman, naka-hazard na, kaya pinahazard ko, ma-check natin yung mga ilaw.
Ha?
Yung chassis, sir, naka-glitter.
Ah, yung chassis nga pala nito, request ni Sir John Paul. Pati nga yung ulo, request niya, lagyan ng glitters, hindi ko <laughs> na palagyan. Ano, check mo nga yung ano, yung park light natin. Ayan, pinalagyan nila ng glitters, mga kabisyo. Yung under chassis, para pagka nailawan, mga kabisyo, ang ganda. Pagka natatapatan ng ilaw, nagre-reflect or kumikintab, kumikinang yung glitters. Tapalo sa harap, syempre. Stainless na yan, yari sa balwarte natin. Ganda rin yung unit, mga kabisyo, 4HK1 na, this is size lang to, no? 4, 15 feet, mga kabisyo, yung haba niya. Ayan, okay na. Na lost lang siguro yung connection ng ground. All goods na. Sir, thank you. At si Erpat ni <laughs> Bossing. Ako na ulit bahala dun sa multicab. May shoutout si Sir John Paul.
Shout out ko yung mga barkada ko, Raymark, Eugenio, Joshua, Paloma, and Vladimir.
Ayan. Sino ba yung kasama mo nung last time dito? <laughs> Gumala sila, Sir John Paul. Kasama yung kanilang mga tropa.
Cutting class.
<laughs> Nag-cutting class na. <laughs> Yan, sir. Congrats nga pala sa bagong baby at graduating ka na rin ngayon. No? Criminology ba? Yan, criminology si Sir John Paul. Yan, mga kabisyo, hanggang dito na. Siyempre, sticker meron na yan. Certified kabisyo, certified mabisyo, certified na himas sa balwate natin. Unit ni Sir John Paul ng Urdaneta, Pangasinan. Iyan ang.